Buenos dias, damas y caballeros. At last, we are seeing a tiny, tiny bit, <laughs> a tiny, tiny bit of ray of light. Ray of light, ha? Liwanag sa mahabang kadiliman <laughs> dyan sa loob ng Malacanang at ng Kongreso at Senado. There is a tiny ray of hope in the dark inner sanctum of Malacanang and the halls of Congress and the Senate. May liwanag po, konting-konti lang, pero may liwanag. At ito po ay yung pagpalag ni Presidential Legal Advisor or katumbas ni Panelo noon. He's taking the position of Salvador Panelo. Pero siyempre, mas magaling <laughs> naman ito. Naging architect of martial law ito. <laughs> Naging Senate President, naging Defense Secretary, heading the biggest and most powerful. Ngayon, siyempre, talo na sila sa law firm ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero for the longest time, yung law firm ni Enrile, pinakamahal at pinaka powerful sa bansa, ha? At yung mga kasama niya, equal naging naging senador, presidente, ganon. So, yan, ha? So, ito ngayon as the present presidential legal advisor, pumalag siya sa diktatorya ni Manalo, sa diktatorya ng Iglesia ni Cristo, sa show of force nila sa Manila. At alam naman natin, yung show of force is actually a pressure on President Bongbong Marcos, a pressure on the congressmen, a pressure on the local government officials, a pressure on the Senate para atrasin or patayin yung impeachment complaints. Parang ang mensahe nila noon, kaya na bumuo sila ng Meron sinasabi 1.8 million, meron sinasabi 1.2 million. At thousands pa sa mga provinces. Ang mensahe nila ay kung itutuloy nyo yung impeachment, matatalo kayo, ha? Hindi namin kayo susuportahan ng block voting sa 2025 election. Kaya lahat natakot. Mga congressmen, mga magagaling at matatalino daw at makabayan daw at matatapang na miyembro daw ng Quadcom ay naging Duwagcom. Tameme, tameme, ang magaling daw na lawyer na si Jinky Luistro. Tameme, ang magaling daw na lawyer na si Speaker Romualdez. Tameme, si Dan, ang pagpapogi, pa-cute ni Dan Fernandez. Tameme, ang Bible quoting. O, saan ang Bible ngayon? Natanggal na ba dyan, ha? Kahit kaibigan ko to, dating kliyente ko to, tanungin kita, ha? Congressman Benny Abante, natanggal na ba yung kwan sa Bible? Inalis nyo na ba? Inerase nyo na sa Bible yung commandment, thou shall not steal? Thou shall not steal. I-share nyo ito para umabot ito sa dati kong kliyente at kaibigan ko si Manila Congressman Benny Abante. Wala na ba kayo nakikita dyan? Yung commandment, thou shall not steal? Kasi tahimik ka na eh. Pa-Bible, Bible quote ka pa eh. Napaka-malinis mo na talaga. Ha, ngayon, duwagkom ka pala. Babaksak ka pala sa Iglesia ni Cristo. Sinasambo mo pala, hindi pala Biblia, kundi si Manalo. Si Manalo pala ang sinasambahan mo. Ha? Ha? <laughs> Ha? Si Manalo at Manalo at Panalo. <laughs> Panalo dito. <laughs> So saan na? Saan na si Ace Barbers? Na kagolf ko noon. Saan na kayo? Where na you? Here na we. Here na me. Here na us. Dito na kami for love of God and country. Saan na kayo? Wala na. Kasi saan na sila Alonto? Bakit? Sa kwan ba? Sa Koran, inalis na rin? Ha? Ina-encourage na rin yung mga Muslim na magnakaw, magsinungaling, lokohin ng mga tao. Yan na ba? Ha? Alonto, nakasulat sa Koran ngayon? Ha? So, i-share nyo to para at i-like nyo to para mapunta ito sa mga inbox nila Alonto, nila Nila Benny Abante ng Manila. Kasi naalis na daw yung thou shall not steal sa Bible. Ang dami mong kinukwot na biblical phrases, memoryado mo pa, pero nakalimutan mo yung thou shall not steal. Ngayon, tameme ka sa rally ng Iglesia ni Cristo. At ito naman, si President Bongbong Marcos speaking through his executive secretary or the little president na si Lucas Bersamin ay kaagad-agad naglabas ng reminder sa mga congressmen na wag nyo nang suportahan yan impeachment. Magkakagulo lang ang bansa. Kalimutan na natin yung nagnakaw si Sara. Baka balikan niya ako, sabihin rin niya nagnakaw rin ako sa 4.6 billion confidential and intelligence funds ng Office of the President. Bilang presidente, hindi lang siya merong confidential, pati intelligence funds. Tanong, Mr. President, meron rin kaya kayo Mary Grace Piattos dyan sa confidential and intelligence funds nyo? Kung si Sara 612 million, kayo, Mr. President, 4.6 billion. Billion, Mr. President. Saan na yan? So siguro takot siya dyan. Dalawa lang yan. Either takot siya na baka masilipan rin siya or takot siya masilipan yung ginawa nila ni Sara. Dalawa. Nung 2022 election, kaya nanalo sila, kaya umabot sila ng unbelievable 31 million kay votes kay President Bongbong Marcos and 32 million daw kay Sara Duterte. Kaya si Eugene Gabriel, sabi niya, sige ba, kailangan natin ngayon ng neutral na vlogger and independent na vlogger na hindi nasisilaw sa pera ni Romualdez at ni Marcos at ni Duterte. Hindi kagaya ng mga duwag-com. Yan, duwag-com. Corrupt-com. <laughs> Yan kayo ngayon. Ha? Yan kayo sa mata ng taong bayan. So, eto, sabi ni Duterte, sabi ni, at least, tayo naman, medyo paminsan-minsan, nunupakan rin natin ito si Enrile, kahit naging kliyente ko to noon. Once upon a time, naging PR ako ni, one of the PRs ni Duterte, ni Juan Ponce Enrile, very sharp ito. 100 years old, pero very sharp pa rin. Ha? Parati ko ito tinatanong, Mang Johnny, sir, What's your secret to life? <laughs> Sabi niya, kumakain siya ng dilengdeng ba yun? Dilengdeng ba yun? Yung kwan? Parang parati siya nakakuan lang, sabaw-sabaw. At naglalakad siya, <laughs> alam niyo, parang isang ektarya ata ang bahay nito. May bahay na, may bahay pa pang staff, may bahay pa para pangtanggap ng bisita at pag-meeting. Meron pa siya sariling bahay niya, meron din siya sariling bahay yung asawa niya, si Katrina. Meron rin sila chapel. <laughs> Grabe, ang laki ng compound. <laughs> Diyan sa Kwan, sa Makati. Sana all, no? So, naglalakad siya doon. Halos di na siya makalakad. Hawak-hawak na lang siya ng bodyguard niya, ha? Ng assistant niya. Pero sharp na sharp pa rin ang utak. Sharp na sharp pa rin. I miss our talks, ha, Mang Johnny. I miss our talks. Every minute of it, I treasure kasi ang dami ko natutunan. Okay. Sabi ni Mang Johnny, at mamaya, later on, medyo nagmamadaling si Bat, may lakad pa tayo ulit. May meeting na naman tayo in relation sa business natin sa East Zamboanga Business and Events Place. Pero mamaya, I will tell you the implication of this. Pero lumalabas sa ngayon, uy, nag-aaway ba Malacanang? Nag-aaway ba si Enrile at saka si Bersamin at saka si President Bongbong Marcos? There is a deeper implication to that later on. Siguro another vlog kasi mahabang topic yan. Okay, sabi ni Enrile, there is a bigger question. There is a bigger question. At ito yun. Can the INC with all its members amend the Constitution or suspend any of its provision? Ha? Can the INC with all its members amend the Constitution or suspend any of its provisions? Parang pinanood nyo yung kwan ni Bata. Ganun rin sinabi ko ah. Sinabi ko, bakit natatakot ito mga kongresista at gano'n rin sinabi ni Leila de Lima. Hindi pwede isang religious organization isuspend yung provision ng Constitution. May Constitution tayo. Ha? Hindi ito, this is not political, this is not condemnation or attack on the Dutertes. This is a responsibility of the congressman to enforce, implement the provision of the Constitution in response to a crime clearly committed by the second highest official of the land, Vice President Sara Duterte. Meron po tayo Constitution unless binabasura na natin yan lahat.
Kasama na yung binasura ni Benny Abante, yung provision na or yung commandment na thou shalt not steal. So, sabi ni Enrile, pwede ba isang religious organization tulad ng INC at mga miyembro nito, mga 4 million ata o 5 million, amend or suspend the Constitution? Pwede ba nila baguhin or pigilin yung pag-implementa ng mga provision ng Constitution? Kasi yun ang ginagawa, gusto nila gawin ngayon, forgive and forget. Holding hands, again, ang unitives or uniteam, kuno, pero unitives talaga. Because yan ang gusto nila ngayon. From uniteam, balik sila to unitives. Magnakaw ulit sila Marcos, magnakaw ulit sila Romualdez, magnakaw ulit yung mga quad, ang mga Duagcom, Peracom, at tahimik sila Sara. Tahimik sila Duterte. So magnakaw rin si Sara, tahimik rin sila Marcos, sila Romualdez, sila Peracom. Ha? Duagcom, Peracom. Everybody happy. Except ang taong bayan. So tama ito. May tama. At i-share nyo ito para mabasa ito ng mga Iglesia ni Cristo. Umabot ito sa mga Iglesia ni Cristo kasi medyo sumusobra na sila eh. So, yan. At clearly, kung binabanatan nyo yung INC, binabanatan rin niya mga Manalo na parang feeling mas mataas pa sila sa gobyerno. Mas powerful pa sila kay Marcos. Mas powerful pa sila kay Chiz Escudero. Mas powerful pa sila kay Romualdez. At mas powerful sila sa Duagcom na buntod bahag na ngayon. Ha? Sabi ni Enrile, impeachment, at nilecturan pa sila, impeachment is just a constitutional, remember, we have a 1987 constitution in effect pa. Impeachment is just a constitutional legal process to remove a government official from his office if there is a ground and evidence to support it. The impeachment official is not going to jail by the mere act of his imprisonment. So sabi niya, constitutional process lang ang impeachment para tanggalin yung corrupt na official kung may basehan. Kaya nga pupunta sa trial para tingnan kung may basehan. Eh kung wala namang basehan, baka makalusot naman, di ba?
If there is a ground and if kung may kwan daw, basehan at may ebidensya eh. Nakita naman natin sangkatutak ang ebidensya eh. Ang nangyari nga, ang Committee on Good Government pa nga ni isa pang miyembro ng Duwagcom, si or chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, si Joel Chua. Sobra-sobra yung ebidensya, pero si Joel Chua pa umatras yung papunta na doon sa igigrill nila si Colonel Lachica at saka si Colonel Nolasco kasi sila pala nag-withdraw ng 612 million. Tinapos na, tinerminate na ni Joel Chua. Natakot! Duwagcom rin, kahit head siya ng Committee on Good Government, pero naging Committee on Bad Government na or naging kagaya na ng Duwagcom. Naduwag kina La Chica, naduwag kina Colonel Nolasco, naduwag kina Colonel La Chica. Ayaw niya na niya tanungin. Baka sabihin ni Colonel La Chica, ay dinala ko po sa Malacanang. <laughs> Sabi ni VP Sara po, kalahati ng 612 million balato kay Presidente. Baka ganon. Baka ba, o dinala ko na po sa speakers, sa office po ni Speaker. Kasi sabi ni Madam, 1/3 daw lang lahat ng kwan niya, ninanakaw niya, mapunta daw kay Speaker. Yun daw usapan nila. Kasi yun si Speaker Romualdez ay naging campaign manager ni Sara Duterte. Kaya hindi kaya ganun ang usapan nila. Ma'am, tutulungan ko kayo maging vice presidente. Basta 1/3 ng lahat ng kita nyo, kickback nyo sa akin, ha. Baka ganun. Kaya umatras na si Joel Chua. So, ang dami ng ebidensya. Kahit tayo nakita natin yung dinidiscuss before our eyes. La Chica, lahat, si Mary Grace Piattos, si Kokoy Villamin. So kaya sabi ni Duterte, proseso lang ito ng konstitusyon at hindi naman makukulong. So sa tingin niya siguro, ang ginagawa ito ng INC dahil ayaw nila makulong si Sara. Pero mas malalim pa ito na meaning, Mr. Legal Advisor. Ang hindi lang ayaw nila makulong si Sara, ayaw rin nila ma-disqualify from running into office si Sara. Kasi ito, suporta na rin nila kay Sara for president in 2028. Pero isasama natin yan sa next discussion natin. Okay. Dagdag pa ni Enrile, as a nation and a state, we will incur a very detrimental precedent if we follow the logic implicit in the INC rally that they mounted.
Sabi niya, bilang isang bansa, ha, bilang isang bansa, magagawa natin na isang bagay na makakasira talaga sa bansa kung susunod tayo dito sa pinapagawa sa atin ng INC na tanggalin o isuspend yung provision ng Constitution ukol sa impeachment. Kumbaga sabi niya, o simula, kung pagbibigyan natin itong INC, ibig sabihin ngayon, any religious group can mount a rally at i-held hostage ang gobyerno or diktahan ang gobyerno dahil lang sa rally. Pero hindi lang kasi dito ang problema rally. Dito, hindi nila inaamin nagba-block voting sila, pero yung talaga ang panakot nila dito kay Marcos, kay Romualdez, kay Chiz Escudero, yung at lalo na sa mga re-electionists na tumatakbo ngayon. At siyempre, panakot na rin ito kay tulad kina Chiz na tatakbo sa 2028 election. Kina Robin Padilla nasa 2028 pa tatakbo. So at si Risa Hontiveros andyan pa rin. So si Risa Hontiveros ata up for re-election sa 2028 rin. So ito panakot nila ito sa mga tatakbo ngayon at tatakbo sa 2028. Yan. Kaya dapat tanggalin na talaga yan, i-implement na talaga yung batas laban sa separation of church and state. Eh. At dapat i-crack down na talaga yung mga block voting. May batas naman tayo laban dyan eh. Pero wala eh. Takot talaga pati ang Marcos government sa INC. Eh. Ito ang panghuli, ang maganda, ang kwan, pabomba sa sinabi niya. Are we prepared and ready to face the long-term consequences of that INC move? So sabi niya, kung ganito na lang tayo, hahayaan na lang natin ang INC or any religious organization para diktahan ang gobyerno. Ibig sabihin, wala nang batas, wala nang batas-batas, wala nang constitution-constitution. Ready ba tayo para harapin yung masamang desisyon o masamang impluensya na dinudulot nito mga religious, abusadong religious organization? Yan, ha? So at least, ha?
This is a good sign na hindi lahat sila sa Malacanang, hindi lahat hindi lahat ng mga miyembro ng official family ni President Bongbong Marcos are siding with the view of the President na pinaatras yung impeachment complaint. At hindi rin sila lahat na nag-agree doon sa sinabi ni Lucas Bersamin na kwan lang ito, panggulo lang ito, magdi-divide lang ito sa bansa, or tulad ng sinabi ni Presidente sa text niya sa mga congressmen, tempest in a teacup. Ha? Kwan lang, tempest in a teacup, or isang bagyo or isang bagyo sa tasa. <laughs> Kumbaga napakaliit na bagay lang. Hindi maliit na bagay ito, 7 billion ang nag-advance, nag-cash advance si Sara sa DepEd, 7 billion. 612 million lang ang confidential funds, pero 7 billion ang cash advance niya sa DepEd. Hindi maliit yan, Mr. President. Marami yan makakatulong mga tao na makaroon ng mapagamot sa ospital, mga estudyante mag-aral, mga lugar na walang mga tulay, magkakaroon ng lugar, ng tulay. Kami sa Zamboanga, masolve na yung power blackout problem namin. Blackout kagabi, kaya parang hilong-hilong talilo na rin si Bat sa kulang sa tulog. So yan, ha. Hindi yan tempest in a teacup, and buti naman at kinokontra na si Presidente ni Enrile. Ang tanong, kinokontra ba or scripted lang ito nila ni President Bongbong Marcos? Yan ang sasagutin natin sa second topic natin mamaya. Ah? May lakad lang si Bat at may meeting lang. Yan ang sasagutin natin. Away-away na ba si President Bongbong Marcos, si Bersamin, si Speaker Romualdez at ang Duwagcom laban kay Enrile, or could this be part of another grand scheme? Ah, ayan, i-discuss natin sa susunod na vlog. So for now, hanggang dito lang muna tayo. Please share this vlog para umabot kay Benny Abante at tanungin natin kung meron man siya social media page, tanungin nyo, Pastor, natanggal na ba yung thou shalt not steal kay sa Bible? At tanungin nyo rin, ang magaling at gwapo sana, pero ngayon duwag rin pala si Kwan, Ha? Si Alonto, si Congressman Alonto. Bilib na sana ako doon. Sabi ko, galing ah. Gwapo na, galing pa. <laughs> Ha? Kung naalis na ba yung huwag ka magnakaw sa Holy Quran. So share this vlog and like it para mapunta sa mga inbox nila. So thank you very much for watching, everyone, and see you in my next vlog.